Matatanggal na.
Buksan mo na!
Yan. Ay, yung headlight mo.
Oh! Ay, ay, Pukpukin mo na, Pepor!
Ay, ay. Sige.
Ah!
Sige. Sige, sige. Oh. Nagkakagulo na guys, oh.
Ay, paro! Paro, Jake! Paro, Jake!
Guys, Junjun, handa.
Kuya Jimmy, handa na Kuya Jimmy.
Ayan na, guys.
Ayan guys, oh.
Sige, sarap pa, sarap pa.
Isa pa, isa pa, isa pang ikot.
Guys, guys, guys.
Isa pang ikot. Isa pa.
Kuya na bomba.
Malalim, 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 malalim.
Sakit pa.
Isang ikot pa. Oh, pataw bagaan. Oh, ayan na. Nasabi ko.
Oh!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, ganso, isa ganso. Isa ganso. Oh, guys, oh.
Wala tubig dyan.
Kasi pagpati ni Bradley.
Oo, dahil ang turos-turos, gabi na.
Oh.
Ayan, guys.
Oh, yabi-yabi na po.
Sito kwarenta. Ang luay. Marami na pa nga pagsibad.
Ah, na, okay na yan.
Uy, puta, malaglag ako. Para may itong taong ito. Wala ka talaga. Anong wala itong anong cellphone?
Malalaki ang kuha kanina.
Ana, ayun na
Maliliit lang.
Ayun na, malapit na.
pala eh.
May lana.
Karintahan.
Ha?
Dito, dito naka ano, abang na dito.
Dito, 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 boy. Ano? Malapit na, malapit na.
Oh, tingnan mo gas.
Ito.
Wala pa nga bato-bato.
Nagsapay ay.
Haba ng ano niyan, luway.
Oh.
Galing din.
Ah, mga idol, oh. Nakanda na po mga idol yung ano, yung ganso.
Duro-duro ko lang ito.
Okay, Brad. Kanian. <laughs> Ah, antayin lang natin guys kung anong isda po ito.
Ito guys, oh. Labas ang bag guys, oh.
Ah, bigat yan.
Oh, talagang
Ay,
Bato-bato.
galit guys to. Ito na, ito na malapit na guys yung ano, nandito na yung bato-bato. Aba.
No! Oh, si Bradley kabila, oh.
Aba, si Badrin.
Si Badigi pa yun.
Ayun si Bradley, yun si
Eh, Bradley pa din.
Aba, meron pa guys yung nagsapay na yata.
Ah!
Kakagulo na sila guys no.
Kakagulo na to.
Dito muna, oh.
Hindi naman yata. Dito muna.
Ito muna kay Sibad.
Ito muna.
Ito muna, Ganso.
Ito, ito malapit na oh.
Ganso!
Malapit na oh.
Ganso, ganso, ganso.
Oh, kabul kalbo, maayos ka kalbo dyan.
Uy, alis yan dyan, kalbo.
Huwag ka makialam. Ito na.
Baka
Tabi, tabi, tabi. Tabi dyan, boy.
Ata.
Ayun na, malapit na, oh.
Tabi na, boy.
Ayun na, ayun na, ayun na, oh.
Ayan na guys oh.
Pilit. Guys.
Ayan na.
Dalawa yun, oh.
Dalawa kay Brad.
Masilo kayo, ha?
Uy, ay, pasiguro pa, ay. Baka kita ka.
Ba.
Oo, kay Brad din yun.
Swerte. Dalawang laglag ni Bradley.
Oo.
Relax!
Jackpot, sabi na eh. Oh guys, ay. Pusing guys. Ayan guys oh.
Oh, yung tatalon, yung tatalon.
Ba.
O, pasiguro.
Papadikit din sa
Ang laki guys, laki.
Ito, may ko pa dyan.
Oh.
Oo, trenta na.
Ayun guys, laki oh. Trintahan guys oh. Ah. Laki.
Na.
Okay, barilis guys.
Ajim.
Payo, payo, payo.
Paulo, ulo.
Sa ulo.
Yes! Yeah! Ay, sablay.
Sa ulo na, sa ulo. Dito, dito.
Ay, may, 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 ulit, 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 mamaya, mamaya, ulit, ulit, ulit.
Ayan na.
Tira!
Mali dali yan, yan.
Yung hakay, panghakay, hakay.
Relax, relax, relax.
Yan, dyan, sa unahan.
Guys, oh.
Yung panghakay.
Laki. Oh, pamukpok, pamukpok.
Pokpok!
Pamukpok. Tabi, tabi, tabi. Tabi.
Yung panghakay.
Gusto na kay Mayor.
Mala, malalim.
Gusto na kay Mayor.
Oh. Laki guys oh.
Malayo!
Layo.
Yan!
Dapat pukpukunan.
Luksan mo na, Baybor!
Laksayin mo na!
Luksoy na. Matatanggal na.
Luksan mo na!
Yan. Ay, yung headlight mo.
Ay,
Ay, ay.
Pukpukin mo na, Baybor!
Yeah.
Sige!
Sige, sige oh. Nagkagulo na guys oh.
Ay, parang, parang reject!
Pero sige!
Sige! Ay, parang, parang reject!
Yes. Huwag ka ma, ano, huwag ka maingay. Ang ingay nyo naman laki.
Oh, tali, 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 tali!
Oh. Ayan guys oh, dali na.
Tali, talihan mo na!
Dalian mo na!
Salamat po sa mita sa tuna, dali na.
Waterproof yung gas mask ng ano mo.
Waterproof yan, waterproof yan.
Oh,
Laki guys oh. Meron pa guys na isang pasibad si Bradley. Yung dalawa, bali dalawa.
dalawa, dalawa, malaki.
Oh, ito po isang pasibad po ni Bradley. Nasampa na. Hila nyo, hila nyo, hila nyo.
Abante.
Okay na ito.
Mamaya, mamaya. Sige, sige.
Oh, hila, hila, hila.
O sige, hila. Op.
Nabusyat yung mata.
Okay.
Oh, guys, oh.
Oh, guys, mabalitaan guys oh. Okay. Yan mga idol.
Yan mga idol, oh.
Oh, laki po. Ano, pasok na talaga sa presyo ito. Oh, yun pa.
Guys, guys, masilihan mo guys, tapos yung utak ba?
Okay, so laki.
Guys.
Oh.
Ayun guys, oh. Sus, tira ko lang pa sa paro guys, oh.
Oh, reject. Oh, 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 oh. Ayan guys, oh.
Pabila, pabila, oh.
Laki. Meron pa doon guys, oh, isang pasibad pa ni Bradley. Bale po ito mga idol ay dalawa pong pamiwas po niya ang sinibad. Kaya mga idol, papanood din po ulit natin siya. Oh. Pangalawa na po to guys. Sabay po.
Ano?
Hindi pa guys sa pasampay isa, eh, sinibad na po ito. Ah, ito guys oh. Pangalawa na to guys oh. Buenas guys si Bradley. Ito na tayo. Ba.
Sino ba yung pahay ni Manitoy?
Mga batakbaran Brad. Siguro pangalawa na to guys oh.
Laban na.
Oo, oh, maigi. Nalaglag ka.
Kaya na pa, bigla.
Yun naman talaga no. Mas.
Para ikot sugan so hayop di ko na bitawan. Isunod mo lang sa sa ikot.
Baka maano na yan.
Aba, mabitawan talaga yun.
Kuan sige ko nang ikot.
Ah. Ang oras guys ay alas siyete po ng gabi. Yan mga idol. Pangalawa po ito. Grabe.
Di ba tapos doon kami to?
Oh.
Kay balingit din.
Kaya baling ito, may sinibadan din nun. Aba.
Kay Balingit.
Sabay-sabay pala ito guys na ano. Na sibadan po guys ng tuna.
Maliit yung kay Balingit.
Ay, malapit-lapit na to. Yun na yata, oh, may pasibat rin dun. Oh. Uy, lungay! Lungay! Ulo ka na!
Doon sa ano, sa bilo.
Hindi talaga pwedeng gansuin sa katawan at ma-reject ay. Ah, guys, at sana ito guys ay mapasampa pa ni Bradley. Para jackpot talaga.
Meron yung bato-bato.
Pag napasampa nyo guys ay ito na ay pangalawang base na po niyo ito. Sabay.
Malaki ito. Mas malaki ito.
Pasok na yan. Oh, ni pa.
Tagal-tagal kanina bantunin.
Nati na kami ni Bradley.
<laughs> Oo. Aba. Ngayon, ngayon lang to guys na nangyari na isang tao guys ay
Malaki na kay Baligi.
pasibad po niya, pasibad niya po talaga yung dalawang ano.
Malaki yun.
Na-reject pre.
Ay, isip ko sa ko na.
Inang ati tamala.
Sa
Sapay.
Inersa.
Sa akin.
Wala, wala yung sabay. Doon ka naman sa kabila, doon sa kabila ano.
Sa akin, sapay.
Sa'yo.
Doon sa kabila naman. Puro di pa ay ko. Malalim diyan, mataas.
Kayang kaya yan. Dito.
May ano pati oh.
Wala na.
Kaya yan.
May malukso.
Malalim yun.
Boy na si Subaru.
Oh. Survivor, handa!
Buro talagang tinatawag.
Insan!
Sabor! Wee!
Handa na. Ang waterproofing.
Bato na dyan pa, pa, bato na mo dyan, tas sapay na.
Dito ka na oh. Oh, banto na mo dyan oh.
Luwi, luwi sila.
No, ayan ang sapa.
Bah, bah.
Sapay nga. Sabay-sabay lang.
Sabay Sabi, dadala, wag mo ano, dito ka, dito ka lungay.
Sabay pa doon sa'yo, Dawin. Sabay pa.
Dito sa halo.
Pag naglulos ka dito ah.
Saan yun? Ano, hindi pa rin napasampayan?
Sabado, Sabado, kay kay mo.
Lulus ito.
Nasaan no?
Usi pa rin pre. Punta na doon.
Wala pa nga.
<laughs> Ayan guys, ato.
Kumisi ba, di aya. Mahaba ang tinuros na yan eh.
Siguro maraming ikot ng pulunan.
Uy, oh, pa, pa.
Ayan na, malapit na guys oh.
Palipatan na, palipatan na. Ako na ng lubid eh.
Ah!
Tayo na natin.
Sibad nga.
Wala na, spare yung spot ko. Yan, yan. Yan, pala pala. Nasaan ano, Jim? Pamukpok.
Ang dami guys na nagsapay-sapay na ng pambariles at dami po talaga guys
Lalagay, Jim, lalagay.
Ando sa may cooler sa Disitusan.
na nakabuntog.
Ayun o.
Pero si Bradley po talaga ang dalawang
Sa ibabaw, kay Baybor.
Palampasan mo, Jo. Yan, Jo.
pamiwas niyang naka, nakapasibad.
Palampasin mo, Jo.
Nandun kay Baybor.
Kay Bradley.
Buga na gawin, buga na.
Pasiguro.
Ano, ano, ano? Dito.
Pasiguro na ko dyan dyan oh. Abang na.
May bato-bato.
Ay, malapit na. Ayan na guys yung bato-bato. Oh,
Bato na.
Yan, pati, pati yung iba pati.
malapit na. Ito, ito, ito.
Soy, may buhay kang galunggong.
Diyan ako, diyan ako sa dulo.
Sa dulo, dulo, dito, lipat.
Ay, mataas, mataas dito, Brad.
Mataas dito pre. Sige, sige, lipat. Saan ba?
Hindi mo
Ah, dito.
Ayusin mo yung mga tali, ang papakaroon ba na pag ano mo?
Alanganin yan.
O di, nakalulusin niyo.
Ay, sige dyan, sige dyan, oh.
Kami, kami, pre. Kami dyan, uy.
Ayaw mo lang, ayaw mo lang yan.
Ayan guys, oh.
Hayaan mo.
Lulusan mo lang.
Utang.
Malapit na guys, malapit na.
Ut palampas uli ang tamsi na nasa sabid.
Ayan, bakbakan to ni Bradley.
Bitawin, bitawin, yan, bitawin mo lang, wag mo kuno.
Ano?
Parehas guys oh.
Yan.
Laki. Magasin laki.
Guys, taglaki guys oh.
Oo. Sabi dyan baka tumakbo pa oh.
Hmm. Pag tumakbo yan, nasilo ka dyan.
Huwag ka dyan, Longs. Dulas ay. Ayan ang sasabi ko ay.
Ay.
Lulusi, lulusi, lulusi.
Lulusi, lulusi.
Sige, sige.
Ano yung kaya ka?
Lulusi.
Lulusi, o yan, lulusi
Sige.
Lulusi lang, lulusi, lulusi lang.
pa yan sa.
Natakbo pa eh.
O isa nga, sa mo, Bernie.
Relax lang, relax.
Isa na yung isa.
Bah, relax lang.
Ayan, sila yung mo yung ganito. Baka tayo ay mapansin niya, no?
Madali rin yan. Relax lang pre. Siguro. Oo.
Hindi na ba?
Oo.
Nakakaikot dito ay.
Pati mal barkada. Isunod mo yung aking
Tumama ka na!
ano ano,
Puro Chicago ang gamit ka?
Pero Chicago, maganda yan.
Para three hundred yun ang using.
Tagal guys ang bakbakan nito. <laughs> Maraming bakbakan nito guys oh. Dalawa.
Maganda pa nga iban ko yung pang ano no.
Ano?
Masibad na sa pusit. Pusit na kayo, pusit.
Hmm.
Ayun sita.
Ask ko Junjun. Handa na dapat yan talaga. Diver. Pati yung headlight talaga. <laughs> Dama yan eh.
Ano ba?
Okay na yan, bayad na yan eh. Ayan guys oh. Malapit na naman.
Bagay bagay na eh.
Malita bagay yan. Yan pa Jo.
Para one, pa, para one fifty lang ako itong
Oo.
Hindi, meron kasama yan.
Oo.
Isunod mo sa sa sige, kunin mo yan ha.
Kidawin yata yung isa niyan ay. Ano na.
Ito, wala lang.
Suotin mo na.
Ayan na naman guys yung bato-bato. Malapit na guys. Sana guys ay mapasampa po niya ito.
Yes, Lord.
Oo. Magasin laki guys yung ano niya.
Magkapatid.
Oo. Ayan. Ayan, bato-bato naman guys oh.
Alay, alay, alay.
Lalay lang ha. Baka mano, tumakbo. Tabi ka dyan lungay. Dito ka banda oh.
Huwag niyo, huwag niyo nang kunin bato-bato.
Huwag na't baka tumakbo pa eh.
Hmm, baka tumakbo ay may mabilis ang mananak mo.
Oo. May matamaan pa niyan.
Walang may paa yan ay.
Ang paa mo ah, baka masilo ka.
Guys, malapit na po.
Hindi makarilulusan mo lang yan. Bato-bato bagay ang hindi yan.
Oo.
Hindi yan.
Sige guys.
Lapit na guys.
Guys.
Na, na, na. Di pa rin ako, di pa rin.
Oo. Napalabang guys si Bradley talaga.
Okay.
Ay, grabe ko. Ganun talaga na yan. Napaganan ganyan lang ayo. Ayan na guys, oh.
Sige na po pa.
Ito na po guys, ang pangalawa.
Ano di pa pa yan?
Ah, paano na yan?
Dalawa, dalawang ikot pa. Isang, ang dalawang ikot pa yan.
Pasiguro.
Ikutin. Luhay lang.
Luway-luway lang yan.
Oo, relax.
Oh, gasop. Laki yan.
Malayo pa. <laughs>
Ayan na guys, oh. Umiikot na guys, oh.
Ayun, zero pa.
Barilis, tuna.
Ikot pa isa, ikot pa isa. Ikot pa isa.
Ayan na guys.
No.
Kay Junjun, handa.
Kuya Jimmy, handa na Kuya Jimmy.
Guys, ayan na, guys.
Ayan
Sige, saro pa,
Ayan o.
guys, oh.
saro pa.
Isa pa, isa pa, isa pang ikot.
Guys, guys, guys.
Jimmy, ayan o.
Isa pang ikot. Isa pa.
Kuya na, bomba.
Malalim, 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 malalim.
Sakit pa.
Isang ikot pa, isang ikot. Oh, sige na.
Kuya na.
Irong, sige.
Gay!
Cheers! Dala guys.
Sa mata na sa mata.
Oh, kay Junjun, dali.
Talian mo na, talian mo na.
Talihan mo na.
Ay!
Sige, okay lang yan, okay lang, okay lang.
Eh!
Sige, okay lang yan.
Ano?
Okay lang yan.
Ay, labas ang mata!
Okay lang yan, okay lang.
Oh.
Tali, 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 ito.
Oh! Oh!
Ito na, oh.
Oh!
Ta, dalawa na.
Siguro na tali na.
Okay na yan, minsan na yan.
Minsan na, hindi na makagalaw.
Oh, hindi naman kayo napukpok na yun.
Parot!
Namutla na eh.
Oh, si Bradley!
Bradley! Oh! Nangiring si Bradley. Ano masasabi mo, pre? Pre! Ano masasabi mo?
Mangalay. Mangalay.
Okay, oh. Baka pinisa ito yung asawa mo dyan.
Wala, wala na pre, ano, wala na kabuti ngayon pre.
Oh.
Wala na kamote, guys.
Aran.
Pre, putulin mo pre sa ano, pre.
Okay, oh.
Ay!
Putulin
Baklas yung...
Ano yan ba yun eh?
mo sa bato, pre, oh.
Tanda, tanda eh,
Tanday,
Ay,
tanda eh.
tanday.
baklas yung liig!
Hindi.
Ayos, ayos ah.
Maganda lang yan. At dali.
Ay, sus!
Salaan ko yan ang Bale, wala yun.
Sala man dyan, oh. Sala!
Putulin mo sa
Oo.
Ayun.
bato.
Ayan, guys, oh. Dalawa po guys ang napasamba po niyang ano.
Buhay pa, buhay pa.
Barilis, uh, mga thirty kilos to guys.
Buhay pa, buhay pa.
Buhay pa, buhay pa!
Oo, oh, pukpukin pa. Sige pa.
James.
Aba, bali tatlo pala eh. Bay, tatlo pala guys ayo.
Ay, naku naman pare.
Ito yung kay Balingit.
Hindi, kalalad siya.
Hindi kayo kalaladsin.
Ba. Sabay-sabay yan eh.
Buhay pa yan, buhay pa.
Bali guys ay ano, tatlo.
Ba?
Partner na na!
Tatlo talaga guys oh.
Parehas, oh!
Buti Bradley may nakadali pang isa. Ayun kay Balingit.
Ando na, napasok na yun.
Bali apat eh.
Uh, maliit lang. Nandun na sa
Bayan guys yung ano.
Napamain si Manny Toy.
Oh, ito pa guys.
Napamain daw.
Oh, sigurado na.
Bawal ba di?
Sigurado sapay oh.
Ang sapay naman.
Bulbula na. Mamaya, mamaya, mamaya.
Jackpot guys, jackpot.
Bulbula gawin, bulbula.
Buhay pa, oh! Malaki pala ang luhay, oh.
Buhay ng buhay ng
Malaki talaga yan.
one twenty.
Ano kaya? Hindi ramdam ang lapis ano. Buhay pa, Berdi.
Wala yan.
Ano yan
Pamula
Guys oh,
mga
lang yan, pre.
pamula <laughs> guys.
Talagang ang pawis naman talaga.
Ang swerte talaga guys ni Bradley oh. Sos.
Pupupal, Berdi. Wala pa yun na lang pala yan.
Ayos lang yan. Aba.
Ano naman?
Aba guys, parang may sinip, sinaban na naman daw dito guys, sa likod.
Aba. Ngayon lang to, ngayon lang to guys na nangyari po dito. Na sabayan po itong ano, sibadan po ng barilis. Ano? Ay, ayun, kay Kadusok naman. Aba. Kadusok na naman guys oh.
Sana man lang.
Aba.
Tama nga. Ay, tama nga.
Tarintan man na.
Ayan na guys.
Ilan daw, Jay?
Kasi sibad.
Saba kay Kadusok.
Ayo. Ibu isu ano?
Abay, sabayan talaga guys talaga. Jesus. Ayan na.
Pagkari pagkamot kang ano? Bakon pulo bako organ.
Ano yung ano, pataw bagaan.
Pabaliktad ko eh.
Oh, ayan na.
Oh.
Ang sabi ko.
Oh. Oh, ayan mala yan.
Hirap pala pagpataw. Pang-apat na to guys, pang-apat.
Ang lima.
Dalawa guys kay Bradley. Ay bali lima pala to guys at isa kay Balingit.
Wala nga si Badong Kadus na isa.
Ayun pa siguro na yun.
Grabe ba rin?
Sana mapasampa.
Rio!
Oh.
Ganso! Oh! Oh, ganso!
Ang video natin guys ay fifteen minutes na. Oh. Tagal na nabakbakan ito.
Nyaro ka.
Ba?
Ah.
Oh.
Ganun pala yun.
Oh, ganun ang diskarte doon eh. Para hindi yung ano.
Nice, paring Lord!
Ay.
Para sa pero kaya kaya pala na stock.
Jesus.
Buhay na burang.
Buhay na buro.
Dalawang sunod na naman.
Kaya na. Oo nga, uh, dali natanggal na yung isa eh. Kaya pala yung mangkain sa ugob.
Mm-mm.
Ano lubi dyan?
Diyan pala yung pala.
Paano to nakabol magraray? Panduwa na ko taan.
Ito pa.
Ha? Panduwa na ko ta. Tanggal sa una.
Tanggal pala. Grabe, grabe guys, talagang lima po sila guys sa sinibadan dito.
Million views.
Aba. Ba't sila nailangan yun? <clears throat>
Million views, guys.
Sana guys ay mapasampa ito guys at yung una pong pasibad ni Kuya Daso kay ano, tanggal. Tama ang kutob ni Bradley, kaya yung mariba.
Ay, ano?
Gorni.
Sa meter, oh.
Sa meter.
Ayun, oh.
Nagbutno.
Nagbut na.
Tama ang kutob ni Bradley na di siya aribat ng mga pasibad. Malauhan eh.
Dalawa. Tirik parehas ay.
Sus, kung magwigil yung <laughs> bulunan.
Mali pa kasi.
Yun. Bukong-buka yun.
Talaga.
Ano sinabi ng buka ng <laughs> kalabaw?
Ah, sige, so. Aray, aray,
Ay, naka-video pala tayo.
aray. Pula yan.
Ayan.
Cut, cut, cut.
Pamukpok, pamukpok.
Hindi na kailangan ng cut. Ang ganda ng bakbakan nito ay.
Siring sa dyan.
Ba.
Huli pumukpok ko.
Um, hirap talaga guys pag ano, barilis.
Yung sa ano baga?
Ayun o, yung kay ano, yung ito.
Ay talaga, hirap ng bakbakan.
Pero pula na.
Mga pala guys yung isa oh.
Huwag mo na pulunin.
Hindi baga ako nagkanso.
Friends, pasok nga muna muna, friends.
Ayan guys yung kay Balingit.
Hindi nga ako nagkanso.
Ito. Hindi natin guys sa video at nasa likodan.
Pambukbok.
Nagkasabay-sabay guys yung bakbakan ng sibada ng ano,
Ew.
Pakita na yun.
ng barilis.
Pambukbok, pre.
Oh, tamalaw.
Pambukbok.
Bakbakan ito.
Matibay ko talaga ito.
Makakaris.
Inangat ano?
Makakadisgrasya pa ay.
Sino nag-angat?
Oh, pasok na.
Ako nag-angat.
Abonado ko pa sana doon. Nagkataon. Tonton.
Ton, ton, ton.
Puloy mo na yung itong isa.
Ay, pambukbok.
Mahirap talaga mano eh.
Ito na, tingnan mo tinuturo.
Dayan. Diyan, diyan, so.
So, grabe ng pamuk.
Kami ng bakbakan to guys oh.
Ha?
Aba, ang laki naman ng ka.
Dapat mo, para maghulog. Para, para maghulog ka.
Uy, baka lang kasi matawa mo.
Ikaw na bugs mga ko na. Matulong.
Yeah. Sus.
O, tamalaw, kapitan mo to. Sus. Ma malupit ka eh.
Tama naman ang ganso. Nangat ko lang. Kung ang ganso sala.
Wala.
Nangat lang.
Nagbablog.
Akala patay na.
Bibili pag nagagano.
Ito pre.
Oh, akala ko patay na.
Ay.
Nadala lang sa excite.
Di naman mali ang ganso ay.
Na- Na-excite lang.
Oh, ayan na.
Buwilas.
Malapit na guys oh. Oo, handa oh. Malapit na. Ayan guys, oh, namuti na guys oh.
Ito, mga mahaba.
Hindi naman masyado makita. Hindi natin guys masyado mabidyoan dito guys at ano.
Yun ang baga ano.
Nasa likod guys ng Pangulong.
Dahan-dahan lang. Mainit na yan. Mahaba pa yung baga sa ano eh.
Langanin. Abangan na natin guys pag sampa na.
Ayan na guys, oh.
Ay,
Isapay eh.
Pero si Jan, pero si Jan sa yan.
Sige.
Lulosi din sa akin dyan ang sapa.
Tay.
Sige, lulos.
Hindi masyado makita. Ay, malalim man eh.
Yung sa akin yan, lulosi daw.
Pero, kuya.
Ayan o.
Ayun na oh.
Laon.
Pakulaon.
Terus terus ya.
Sige.
Laki. Ayan guys oh. Ah, dali na yan. Sa ikot pa. Sa ikot pa. Ba.
Oo.
Sana. Ayun guys oh.
Yun o.
Ang gado.
Laki. Talagang ganit talaga pag ano na eh.
Dadakula ang manok. Parintahan.
Ayun oh, guys, oh, laki. Ayan na, ito na. Siguro. Siguro. Smooth pa. Ayun.
Pala tawa. Ay, pangaso.
Ay!
Kulaon. Wala, wala, wala.
Ay, ay, salo, salo, salo.
Tatay na padubli na.
Yun.
Ay, sarong ganso.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, ganso, isa ganso.
Lukso na.
Isa ganso.
Ay, ganso.
Lukso, lukso.
Lukso, Alexo, lukso, Alexo.
Lukso.
Ganso.
Lukso na.
Dakulaon.
Oh, guys.
Us, magansuan ka dyan.
Wala pa yata nga.
Ayun oh.
Pokok.
Uy.
Ay.
Mamaya, mamaya.
Muna.
Aba.
Ang tayo, ano tayo, ano tayo?
Ah, abot mo yung ganso, abot mo yung ganso.
Abot ang ganso. Abot, abot mo, abot dito.
Mamaya, abutin mo ng ganso.
Abot ang ganso. Yung ganso, abot mo.
Aba.
Abot mo.
Reject ang hype.
Dali na.
Nip.
Unjop na, arin, dali.
Laki guys oh.
Unjop na.
Pre.
Ang patali, ang na na.
Pantali, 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 pantali.
Sige, pantali.
Ang patali.
Hindi kaya ito malaki. Pantali, pantali, lubid.
Okay.
Ang patali.
Laki guys oh. Aba, kaya tayong dalawa.
Ano?
Dali pag ano. Oh, oh, oh,
Pantali.
Oo, sige.
alas na. Oh, asa na?
Ano, ano, ano.
Oh.
Tali pre.
Talian mo na sa buntot. Oh, kaya na pala ay.
Hindi pa.
Saro. Oh.
Ah, kaya. Laki guys, ito kulaon. Ay, sus.
Uso, malaki.
Yan ang pinakamalaki.
Aba, ito ang bilog na bilogan eh.
Oo, bilog na bilog.
Oh, okay.
Mm.
Ah.
singkwenta.
Dali guys.
Dua na sok.
Dali. Nadali rin guys yung ano. Si Elpas po yung unang pasibad nila yo.
Dito lang pala mga kasibad, wala sa baba.
Buti na pasampa. Kaya nga. Isa.
Patigasan, no?
Oo, hirap ang bumungkal talaga. Oh, laki guys oh. Aba.
Okay. Sus, yan ang gamot mo. Putol na ito.
Tumalong pa eh.
Ito kalabanan, putol na dapat ito.
Kaya pala yung si Babit sa ano. Ah. <laughs> Laki, bumata pa kami guys eh.
Bilog.
Ayan guys, at bali guys ay limang piraso pong ano. Barilis po ang napasampa ngayon. Ano?
Lawi.
Daw daw.
Guys, bali lima po ito, lima. Okay so.
Okay ba?
Eh, yan ito, sa Bradley ito eh.
Oo, oh, same champion.
Laki. Ikaw.
So yan, ito.
Oo.
Oo, sa akin dalawang yun.
Ito, laki.
Ito pala yung binunton ng una ano.
Oh, parang ganito rin kalaki yung kay Kuya Bal ngayon eh.
Saan ba yan? fifty niyo.
Ako rin tao. Bali lima guys.
Lima.
Lima na eh. Isa pa nga dun oh.
Na ano yung ano?
May binabanto pa dun?
Wala na. Kay kuya. Kaya ano.
Tubig lang.
Ayan guys oh. Lapit-lapit na guys yung ano. Kanto na ni Mar ng ano. Ng pasibad ng barilis.
Tama na muna sa alat.
Ha? Ayan guys, sinin maro.
Binigla na rin.
Naipit, inipit na. Ay, sayang ano eh. Yan talaga. Ito ka natin dito. Yan talaga pre.
Tuloy, tabo. Hindi sa atin yan.
Umilipit nga sa unang sibad niya, ano?
Nagnganganga.
Sigurado talaga yan. Bali guys ay ano. Pag napasampa to guys ay bali anim na pong barilis na napasampa ngayong hapon po.
Itaas ninyo yung unahan, yung hose doon.
Sa may, ano,
Dapat abot ng tubig yan.
Yes, paano mo na? Kailangan mo na.
Aboy.
Sayang, tinira na.
Sayang, tinira na pala eh. Ganyan talaga pre. Alay mo mamaya.
Papipihit. Hindi yan sushoot.
Yeah. Pinesto na guys ni Mar. Mga talaga sa balakangan.
Sabit yun dun. Sabit.
Malapit na, malapit na. Ay, namuti na guys oh.
Manuman sa dawin ng sauli.
Tulong ikot.
Ayun na guys oh, muti na. Malapit na. Malapit na guys. Malaki din. Aba, para, para mas malaki ito.
Malaki na yan, pre.
Aba, malaki oh. Oh, sus. Malaki nga.
Mamaya, mamaya ako magsabi ha.
Sige.
Laki guys oh.
Gusto, gusto, gusto! Gusto na! Ay!
Aba.
Okay, okay.
Pukok.
Kumarijikan!
Ano mo, riyayin mo?
Aba.
Ano na ba ibon?
Basa.
Ah, sir, dapat tanong. Tanong ka.
Basar lang pala yan.
Wala naman tubig daw.
Oh, guys oh. Dali na guys.
Ayun na, puti, namuti na.
Ay, tali mo dapat oh.
Ah, patay na, patay na.
Babaklas ito.
Tali mo!
Ah, ano talaga yan?
Bitaw, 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 bitaw. Ibon.
Kasi ano, duwid.
Basa ka na din lang naman.
Laki. Eh, tara na ka dyan dyan.
Basa ka na din lang.
Nabuyo na mabasa.
Ano pa? Oh, mamaya, mamaya.
Tali, tali. Okay, dali na.
Sige. Sige, oh. Sige. Pare. Sige na, sige na. Sige na, sa uli.
Hindi na sapat. Ito na lang.
Yes! Okay, sa nadali na po guys.
Bilisin, bilisin. Baka lumbay tayo. Okay na, okay na.
Okay na.
Okay na, okay na, okay na.
Goods, goods. Oh, ano?